Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga napakaraming pagsubok na pinagdadaanan sa kasalukuyan? Asya mga bossing, huwag niyo po yung pagtiisan. Marami po tayong pwedeng gawin mga bossing kahit sa kusina lamang po natin makukuha. Kagaya po nito, napakalaki. Natuwa nga po ako dito, nakita ko sa ko, ay, eto ang gagamitin kong pampaswerte. Ngayon po mga bossing, kahit hindi gantong kalaki, kahit mga gantong putol lamang, pwede na po yan. At ito po ay magdudulot sa atin ng swerte. Ang luya mga bossing ko, halimbawa, lagi kang minamalas, gamitan nyo ito ng luya. Magdala ka ng isang maliit na luya para layuan ka ng kamalasan. Halimbawa, ikaw ay hirap makaipon or hirap na magkaroon ng pera at ikaw po ay parang napansin nyo ay napakasipag naman po ninyo at kayo po ay parang lagi na lamang walang pera, na malaking question mark nga po yan. Kasi kung ikay masipag, matyaga ka, lahat na inirake, tas problema pa rin ay pera, malaking katanungan nga, bakit nga po ganon mga bossing. Kaya mas mainam mga bossing ko, gawin po natin ito upang sa ganon, kayo po ay hindi na malasin para tuloy-tuloy ang pasok na swerte, matupad ang mga pangarap sa buhay. Ako po mga bossing, ito lang po ang dinagdag ko sa aming pong buhay. Na ako nga po ay talagang umiiyak pa araw-araw, wala akong sinasantong araw. Ako po'y umiiyak at nagtatanong bakit ganon, bakit lahat na po'y ginawa ko pero parang alat at alat pa rin, lagi pa rin minamalas. Ginamitan ko lang po mga bossing ko ng aking mga nalalaman na sa dyan-dyan lang nakukuha, hindi na muna ako kailangan bumili ng mga mamahalin. Pero kapag nakaluwag-luwag, aba, syempre, padami yan ng padami. Bibili ka na rin mga bossing. Pero habang wala pa, subukan nyo po ito. Ngayon po mga bossing, halimbawa, kayo po'y lagi na lang napagchichismisan na minsan na magtataka ka, ba't ba itong taong ito eh, parang galit na galit sa akin eh, hindi ko naman inaano. Hindi nyo alam kung anong problema po nila mga bossing. Ako po'y may tuturo sa inyo, subukan nyo po ito. Ito po ay nagtataboy din ng mga negatibong tao para hindi ka nalapitan po nila mga bossing. Pero syempre, lagi nyo po tatandaan, lagi ko sinasabi po sa inyo, kapag kinakakainggitan, ibig sabihin higit ka sa kanila. Kapag naman po ikay nachichismis, artista ka sa kanilang paningin. Kaya lang po, mahirap na baka kayo ay panalanginan ng masama, gamitan ng kaliwa, tumalab po sa inyo once na wala kayong pangontra. Kaya kailangan meron tayong pangontra. Ngayon po mga bossing, gamitin po natin yung ganitong mga pamamaraan. Kumuha po kayo ng luya. Pwedeng gantong kalaki, pwede rin naman ang maliit. Maglagay ka sa unahan ng inyong tahanan sa may gate. Magbaon kayo ng luya po doon. At kapag ay sumibol, hayaan nyo lamang kung yan po ay sisibol at dadami. Mas mainam po yan, hindi na kayo bibili mga bossing. Or kaya po mga bossing, maglagay ka sa may pintuan or magsabit sa may screen po ninyo. Pwede rin po yon. Or kaya mga bossing ko, magsabit ka rin po ng maliit na luya sa may bintana ninyo kung saan kayo ay natutulog. Ito po isa sa mga subok na na pantaboy ng mga kamalasan. Kung naniniwala ka mga bossing at nais po itong gawin, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa, subukan niyo po ito, proven po ito na maswerte. Kung naniniwala ka at kayo po mga bossing ko ay nakakaranas na aking mga nabanggit, hindi ka rin makaipon ng pera, laging ang daming bayarin, tutulungan kayo nito na makapag Higpit ng sinturon, makapag-control sa gastos, mga bossing. Mag-wish ka ng taimtim na mula sa inyong pong puso na sa pamamagitan ng pampaswerteng ito, sipag at tiyaga, pananalig sa mahal na Panginoon, ay mababago ang takbo ng inyong pamumuhay, lahat ng mga pangarap po ninyo ay matutupad. Kung kayo po isa sa mga naniniwala at nais po itong gawin, asya mga bossing, harap na sa may silangan ng 6:30 or kaya po'y alas 7, matatapos ang paggawa ng pampaswerte hanggang alas 8 lamang po ng umaga. Positive lamang, focus lamang sa pagwi-wish, maglaan ng ilang minuto, matutupad ko naman ang ating hinihiling. Makapangyarihan ang ating isipan, salitain, at ganoon din po syempre ang ating pandama. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.